<laughs> Ba't ganun? Wala silang boses. Parang paos. Ayan, mga alaga ni mother, dalawang biik, pato. Oh, ha? Wala silang boses, parang paos. Piggy, piggy. <laughs> Piggy, piggy.
Sexy duck. Tignan mo yung sexy duck.
<laughs>
Punta sila. Yung ano, mama sa uli. May tatlong bibi ako nakita. Isang mapayat, isang mataba. Ang mga bibi. Kwak, kwak.